<laughs> Mga alimasa guys, oh, lumalapit. <laughs> Yan. <laughs> Yan na yan.
Malapit sa liwanag.
Hey, what's up happy people, and welcome back to Fishing Adventures with Jettro TV. Okay guys, so andito naman po tayo ulit sa Sealine. So kasama pa rin natin sila ni Kuya at saka si Ricky. So magsishare po ulit tayo. Nung nakaraan nakarami tayo. So baka ngayon hopefully makachamba din tayo. Nag-ano pa siya ng kanyang mga hipon, no?
Kakabili pa lang.
<laughs> Oo. Amin kanina na ano na eh, nadali ko na eh.
Hindi na.
Oo, para tuloy-tuloy na lang.
Nagkakarabing ako eh.
Ha?
Kakarabing. Yan.
Ay, ayun, may mga crabs na pala si Alvin, oh. Ang taba na rin pala, oh.
May...
Laki na rin. Lusong na po tayo. Andun na sila ni Kuya at saka si Ricky. So, sunod tayo guys. Ganda ng tubig. Hindi na masyado malamig. Saktong-sakto lang. Ayos to.
Nakahuli na kaagad ako.
Ha?
Pag yung ano, share kaagad na good size.
Ay, grabe naman yan. Wire. First cast na tayo guys.
Konti current master pa kaliwa.
First cast. Ha?
Current, malakas.
Papakaliwa? Oo.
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 Yan oh.
Okay. Na. Hagis tayo. May kumakagat na sa atin guys. Yun. Fish on tayo guys.
Yun, master.
Alright. Fish on. Ano kaya to? Ah, maliit. Maliit to, maliit. Ano kaya to? Uy!
Ayun oh, share hit.
Ayan. Sherry agad guys oh. Oh. Unang huli natin, sherry. Fire.
On, fish on.
Oh, fish on din si Ricky. Kagatan na guys, kagatan. Alright. Magandang panimula na to. Magandang panimula, magandang panimula.
Uy, malaki.
Ayan. Ha? Medyo malaki ah.
Ay, malaki nga.
Oo, ayos. Sandali.
Malaki, malaki.
Laki din kay si Ricky.
Size.
Good size din kay Ricky. Sakto.
Lulok.
Yung tama.
Nagpi-fishing dito sa Sealine kasi nga Friday. Yan o. Dami. Mula doon sa may bungad hanggang doon sa may dulo sa may Regency. Yun. Dami. Oh. <laughs> Guys, utang Sheri oh. <laughs> Ay! Oh, tragis na yan.
Tuhit.
Oh, oh, ayan. Panalo tayo.
Kaya master ah.
Ay, grabe. Puta.
Mukhang araw mo ngayon.
Ito yung the return of the comeback. Oh, pachangin nang yan. Oh.
Dalawahan!
Daming Sheri boy.
Puro sherry.
Nilunok pa ng isa. <laughs> Mga alimasa guys oh, lumalapit. <laughs> Yan. <laughs> Yan na yan.
Malapit sa liwanag. Liwanag, lumalapit.
Oh. Ayan guys. Ayan oh. Yeah.
Hindi na kagad huli.
Rami-rami na.
Saglit lang.
Saglit lang, nakahigit 10 na agad oh. Oh, ang lalaki nung kay Ricky ng mga Sheri oh. Nalo. Good size na Sheri yung kuya oh. Yan.
Okay.
Eh?
Malaki siya oh.
Yan. Aywa. Ah.
Mas na. Baka magalit 4 na.
Oh.
Mga oras.
Okay guys.
Baga ata na yun.
Katagal tayo bago nakapish on ulit dito sa pwesto nila oh. Uy, di puta, isang kilong Sheri to. Ay Nura.
Dalawa.
Ay grabe. Ay grabe, ang taba oh.
Oh, dalawa sa isang hook.
Dalawahan agad guys dito sa pwesto ni kuya. <laughs>
Eh, marami na isda dyan sa harapan eh.
Oh. Yung sa akin kanina pa ko hagis ng hagis, wala.
At dito isda sa harapan natin at
Oh, unahin ko ang Sheri kasi important.
oo.
Ang taba ng Sheri guys oh, grabe.
Oo. Siguro mga 3:30 na ngayon, ng ganyang oras.
Ang taba.
Ay, size nila. Nora yata isa oh.
Oh, nurang isa.
Na malaki.
Okay. Alright.
Good size.
Good size, good size.
Sarap na, pirito.
Success na naman tayo, master.
Oo.
Ano naman ito? Mamaya pag nagliwanag yan. <laughs> Na matindi kagad mamaya pag nagliwanag.
Oo, dami na. Eh, grabe na nura to guys, oh. Pang heavyweights, oh. <laughs> Oh, laki.
Bakit?
Oh.
Laki, no?
Laki ng bunganga, oh. Tingnan mo.
Kaya nga. Hinila niya na
Guys, good morning, good morning. Hey. Uy, umahon lang ako kasi nga nilalamig na yung likod ko guys. So, nakarami na po tayo doon. Magsiset up na ako ng pang-jigging natin. Tapos sila ni Kuya at si Ricky at saka si Alvin. Mag-bait and wait na sila. So tayo magji-jigging. Okay. Lamig. Ang daming tao ngayon dito. Okay. So, tingnan nga natin dito si paring Alvin kung ano yung mga nadadali na ni paring Alvin. Aba. <laughs> Jigging na ako. Sila naman doon. Baka makatribali ulit tayo dito. Eh, ang dami na be. Ay, ayun na pala oh. Oops. Ay, ang dami na rin guys oh. <laughs> Ayos.
Check mo yung ano.
Oh, ba't ang dami mo ng alimasag oh? Ang dami ng alimasag guys.
Sabi sa'yo, magaliwasag ako eh.
Alimasag. <laughs> Kinakakamay mo lang o ano?
Then may...
Ha? Ang ano? Ah, may ano ka? Balik nga ako ano. Balik muna ako ano. Kaya nga, bait and wait muna ako.
Binato mong ganyan eh. Hinihila na eh.
Balik muna tayo guys sa bait and wait. At ang daming kagata sa kanila ni Kuya. Ayan oh. Good size na sherry oh. Oh, yan. Grabe. Fire! Fire, fire!
Ito guys yung mga alternative natin na sinker. Oh. Yan. Para mas makatipid tayo. Okay, punta lang kayo sa mga ito, sa mga nag-aayos ng mga sasakyan. Kasi binibigay lang nilang mga to. Okay.
Kaya yun, mga patay na dyan. Patayin mo na din siguro.
Ito?
No? Mabuhay pa naman.
Buhay pa naman ang dami. Mamaya na. Oh. Guys, grabe ang dami na agad oh. Woo! So anim lang ang akin siguro dyan guys. <laughs> Yung sa iba dyan, sa kay kuya niya at saka sa kay Enrique. Dami na. Alright. Phew. So tayo guys, ahon. At tayo yung mga halaan. Kuha tayo ng pangsabaw natin. Alright. Okay guys, so umahon na tayo. Naiwan lang sila doon ni Kuya at saka si Ricky. At tayo ay mag ano, tawag to, manghahalaan tayo guys. Kahit makakontent tayo, makakuha tayo ng pang sabaw-sabaw ba natin. Okay? So dito tayo mangunguha. Okay. Tea muna para pangtanggal ng konting lamig. Power. Okay guys, grabe.
Mabigyan ko si Arvin ng 12 piraso niya.
Ang dami naman nakuha oh.
Si Arvin, binigyan ko pa ng 12 piraso.
Woo! Alright, grabe, buhay na buhay pa. Okay guys, so hanggang dito na po yung video natin para sa araw na to. So successful naman po ulit yung isang fishing adventure natin guys dito sa Qatar. So yung location po natin is andito po tayo ulit sa may sea line. Andito po tayo sa mula sa may bungad, siguro mga around 500 meters dito sa may loob. So ayos. Nakadami po kami ng sherry, tapos may halaan din. So talagang ayos na ayos tayo guys. Okay? So don't forget, spread love, always be happy and enjoy fishing.